Pogi, no? Parang gusto kong bigyan ng walang iba kundi ang kapirasong <laughs> Madal.
បងបងមុនហាសិបភាគរយអូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិនននកំពុងសេរីព្រោះតែពេល
Boom boom ba boom boom ba boom ba boom boom.
<laughs> Bagong pyesa na naman mga bossing ko. Kaya sa lahat na magla-like and share dyan, love you. Tamo naman.
Eh!
Ang forma niya, R C B nga pala siya. Arelasahin ko kinakabit din sa mga circuit concept. Ayun natin yun naman, pero ikakabit natin na rin sa ating alaga na si bukas. Sabi ko sa inyo.
Po, binitin pa kami.
<laughs> Hindi kay UBEAT ho, are mga kapugi. Tinanong ko muna rin sa mga tropa mag-iindo kung pasok daw ba are pag inindo. Pwede naman daw. Sabi, basta daw R C B. Sabi, are ma, iba naman. Puro na ba naman silver, nananawa na ako. Tapos aring gulong niya, boss, pakita nga natin.
Iyan.
Iyan, aring ang gulong niya. Ah, Master Bibis.
Ano po?
<laughs> Yan ang gulong niya, ikakabit. Ang bakas na re. Parang halos istaklaan din. Boss, talupang kaya natin saglit. Wala, wala. Pakita na natin ang kapirasong bakas niya, boss. Ayos na siguro. Hop! Tamo naman ang bakas niya, master. Yung parang halos mga istakin, pero bilugin siya.
Ang lapad din ano.
Para bang magiging ang motor mo ay big bike. Kaso, Boss Kenneth, ari ay pang beat. Pero, ay pang click are.
Oo ba?
Na isasalpak sa beat. Sukat naman basta may spline ka. Ang problema lang natin, aring isang are. Ay, parang tabas na. Dahil, ang, ano kaya? Parang tabas na. Gawa na bibili ka, medyo malaki are. Tapos tinatabas lang ng parang tinatasahang lapis. Parang gano'n na itsura. Hindi ko lang kung salpak na ito sa beat.
Parang tingin ko, ano na, eh, may pinag-C N C na eh.
Baka salpak na yun.
Oh.
Kaya nga, kinat na siya na pwede sa beat at pag pwede sa click. Pwede. <laughs> Titingnan pa, basa na.
Eh, boss, sukat mo na yan. Baka pasok na yan.
Baka nga.
Shoot na yan, shoot na yan.
Papatabasan ko pa sana sa iya. Boss, kaya dala ko rin nga pala yung mga ilang kulang na rin. Kagaya nung sa ihi ng center stand na yan. Kung yung mga pinadala mo ilan, ang orderin pala natin, carb.
Five.
Yan, dala ko rin yung sa tangking yon. Aray, naka, nabubuo nga pala din eh, kay Boss Kenneth. <laughs> Malapit-lapit na. Ang kahangala, ang, ang kumbaga kulang niya. Pag naman sinalpak yun, wala, madali na rin. Boss, pati pala yung sa bracket ng headlight, dala ko rin.
Bakit?
Nalimutan ng mga iba. Ang iba naman nagkangawala na, kaya na-order pa ho tayo. Yun lang. Siyempre, sa mga magla-like and share pa rin ng ating mga video, malay nyo, inyo na rin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kayo nang bahala. Love you. Yung araw naman, may kasama tayo, si Boss Marwan at yan. Meron nga tayo pinakita sa inyo nung nakaraang mag sa mga nakapanood yan ha, R C B. Ay ipapasalpak na ho namin ngayon. Tapos rin mga gulungan niya. Boss Marwan, samahan muna ako ha. Sa tire sealant, para pag naplat, eh, kuwan, hindi mapaplat. Ha?
At saan po ba tayo magpapakabike? Ay di din eh, sa lagi nating napapagkabitan. Din kay Boss Leomar. Bossing, are. Ayan na, pupwesto lang si UBEAT. Iyo. Ganda rin kayo, boss. Ayan na. Iba nga rin pang click mga kapugay, ay kailangan pa rin tabasan. Irang gilid na are. Ito, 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 ito. Medyo mataba ho kumpara sa pangdig talaga. Pugay, pugay. Kinakalas lang ni Bossing para makita ang sukatan. Are, mapapansin niyo mga pugay, medyo maliit kumpara din eh. Oh, pansin niyo? Kaya kailangan na rin tabasan. Boss Marwan, mabigat na.
Hindi.
Magaan.
Gaan.
<laughs> Are, papadali natin din eh sa Motobros. Motobros! Ang tingin naman kay Boss John Lee, shoutout, Puging Sniper. Boss John Lee. Pare, pare. <laughs> Oh, Kuya Albert, matatapos na ba, are? Ha? Kuya Albert, galing kalaki. Are, kayo din dumali niyan dati.
Oo nga na.
Oo, oh, are. Ayan na. Dinala ko lahat para may masukatan.
Oo.
Nakuha ko na pala, sinasalpak lang ang spline. At ang panguna, nakakabit natin yan na mamaya ako papasilip sa inyo ng talagang silipan. Pag nagpalit ng mags at gano'n ulit, naka, wala nang spline ulit. <laughs> Wala nang tabasin.
Okay na.
Okay naman. Palitan na natin ng brake shot, wala nang preno. Iyon na, tuli na.
Nalinis din eh.
<laughs> Yun na, ang pugi. Maya-maya natin bigyan ng kapiraso. Ikaw. Ay, anak, tara. Ang pugi, no? Parang gusto kong bigyan ng walang iba kundi ang kapiraso. <laughs> Matagal.
លេបងបងមុនហាសិបភាគរយអូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិននកំពុងសេរីព្រោះតែពេល
Ay, ano, tama na muna ang kapiraso at ang dami pang papalitan din sa ating alagang si UBEAT. Ari nga ay gusto kong maging Indo-Indo rin. Kaya yun, inuna ko nga ang mags niya kung mapapansin nyo. fourteens na siya. At sabi naman ng mga tropa, basta daw R C B A, pasok din. Ayan ho, inuutay-utay. Sabi, palitan din daw ng upuan at kailangan makapal. Yan ang mga nakikita ko lang naman din sa TikTok. Tapos, eh, yun. Marami pa. <laughs> Pero lang muna sa ngayon mga kapugay, nagpalit nga lang tayo ng mags at kahapon. Kung mapapansin nyo eh, yung ating pipe niyang pinapalago to kanina kay Boss Marwan. Ano, Boss Marwan? Masasabi mo sa tunog?
Talagang, ay, napakaganda.
<laughs> Ay siya mga kapugay, maraming salamat sa inyo lahat. Bukas na lang ulit. Love you.